May point etong netizen na nagkomento nga tungkol dito kay, kay Bong Go. Dito sa kanyang pahayag, meron po siyang statement of support kay Sara Duterte. Nga naman, sobrang haba na itong kanyang cheche bureche na ito, na itong kanyang litanya na ito. Napakahaba po talaga. Para lang ipakita na kuno ay suportado niya si Sara Duterte. At syempre nga, uh, kung ang usapin ay tungkol doon sa confidential funds, naandyan din daw sa likod nila o ni Sara Duterte ang mga katulad ni Bong Go. So ayan, natural, magsasama-sama kayo sa mga adhikain niyo na madidilim, na negatibo, at hindi maganda para sa ating bansa. Kayo talaga ang totoong kalaban ng ating bayan. Mga ungas. <laughs> Sabi ng mga netizens. Anyway, ang haba daw ng sinabi, totoo. Pero yung, yung short um, statement sana para ipaliwanag kung saan napunta yung twenty-five million uh, pesos, kung paano nagastos in eleven days or nineteen days man yan, kung ilan, hirap na hirap. Pero yung ganitong paliwanag, yung ganitong statement na nagpapakita lang ng suporta, grabing haba, napakahaba ng litanya niya, nila, okay? Hindi lang po si Bong Go siyempre ang may ganitong litanya. Kung napapansin niyo po ngayon, si Sara Duterte, marami siyang ginagawa para siguro malihis ang attention ng mga kababayan natin. Naandyan ako no ay nag, nag-hiking. Okay. Naandyan na naging plantita daw ko no. Napakatagal na po, hindi na uso yung mga plantita kind of or term na yan. Matagal na, pero yun nga, di ba? Wala namang bago kay Sara Duterte kahit kasi yung kanyang mga programa, yung mga tree planting sa DepEd halimbawa, yung namimigay ng bola, yung pagtutoothbrush at kung ano-ano pa na wala namang kinalaman, hindi gano'n ka-significant um, sa ahensya na kanyang pinamumunuan niya. Anyway, eto si Bong Go rin, syempre, gan ganun na ganun. Kung naalala niyo po yung kanyang Malasakit Center, na andyan ngayon, yung kanyang ino-offer na lugaw or libreng lugaw. O di ba sa lugaw din ang bagsak na itong mga ito, na bumabagsak kay, bumabansag kay Attorney Leni Robredo ng lugaw, Leni Lugaw. Anyway, buo ang aking suporta kay Vice President Sara Duterte. Buo. Okay. Sa ngayon, buo. Siguro dahil pareho naman kayong nakikinabang sa isa't isa sa maraming paraan. So talagang buo pa rin ang suporta. Pero nako, etong mga to, yung mga ganyan. Yan naman, yung mga samahang ganito, mabubuwag din yan. Dahil sa kanilang mga ambisyon, sa kanilang mga interes na kung titignan natin, pansarili lang talaga. Senator Bong Go releases a statement of support for Vice President Sara Duterte. Tiwala ako sa kanyang kakayahan at integridad bilang isang lingkod bayan. Sa hinaba-haba ng listahan ng kinasangkutan, uh, na anomalya, records ng C O A, sa hinaba-haba na andyan pa rin daw ang isang Bong Go na nagtitiwala at may integridad pa daw itong si Sara Duterte. No wonder, ang mga naniniwala talaga na may integridad um, si Sara Duterte ay syempre yung mga katulad din niya, yung mga kababayan natin na uto at nagmamaang-maangan pa rin hanggang sa ngayon. Kasama na rito ang tamang paggamit ng pondo ng taong bayan para sa taong bayan. Good luck!